Sumusobra na talaga ang China Coast Guard. Mariing tinututulan ng Pilipinas ang paglalabas ng Ministry of Natural Resources of the People's Republic of China ng 2023 version nito ng Standard Map dahil sa pagsama nito ng 9-dash line na ngayon ay ginawa ng 10-dash line na nagpapakita ng halos kabuuan ng pinagtatalunang karagatan. Bilang tugon sa 10-dash line map ng South China Sea ng China, maglalabas ng bagong mapa ang Pilipinas na sumasalamin sa legalidad ng maritime domain at territorial sovereignty ng bansa sa pinag-aagawang teritoryo alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Nananawagan ang Pilipinas sa China na kumilos ng responsable at tumalima sa mga obligasyon nito sa ilalim ng UNCLOS at sa pinal at umiiral na 2016 Arbitral Award. Pero ang tugon ng China ay ang patuloy na paghaharas at pambubuli sa West Philippine Sea. Sakit ng bansang China ang hindi nagpapatalo sa isang awayan. Patuloy ang kanilang isinasagawang reclamation, militarization at pagtataboy sa mga Pilipinong mangingisda sa dagat na bahagi ng ating EEZ. Ang dapat na yamang dagat gaya ng isda, natural gas at langis ay inaangkin ng iba at itinatangging ibigay sa atin. Bakit ganito na lang kalakas ang loob ng China na kunin ang malaking bahagi ng West Philippine Sea? Ano ba ang pinanghahawakan ng China at ganito na lang ang pagnanais na makuha ang buong South China Sea? Yan ang ating aalamin. Hindi ganap ang sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sovereign rights ang nagbibigay sa isang bansa ng malawakang otonomiya at kapangyarihan sa loob ng kanilang sariling mga teritoryo. Pero sa usapin ng West Philippine Sea, limitado o hindi ganap ang ating karapatan dahil sa iba't ibang dahilan. Una, inaangkin ng China ang mga bahagi ng West Philippine Sea na hindi bahagi ng kanilang EEZ sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang militar na presensya, pagpapatayo ng mga infrastruktura at iba pang aktibidad sa mga isla at bahagi ng karagatan na bahagi ng EEZ ng Pilipinas. Pangalawa, ang Pilipinas ay may limitadong kakayahan para ipatupad ang kanilang sovereign rights. Halimbawa na rito ang kakulangan sa maritime surveillance at law enforcement assets. At panghuli, patuloy ang international tension sa teritoryong ito, kaya nanganganib na masawalang bahala ang karapatan ng Pilipinas sa karagatang ito. Paninindigan ng historic rights ng China. Kasaysayan naman ang batayan ng China sa pag-angkin ng teritoryong ito. Mula pa noong unang panahon, ayon sa kanila, ang kanilang mga ninuno ay may matagal ng presensya sa mga isla at karagatang ito. Gumagamit ang China ng 9-dash line bilang basihan ng territorial claim sa South China Sea. Ito ay isang 8-dash line na sumasaklaw sa malalaking bahagi ng karagatang nabanggit, kabilang na ang mga bahagi na nasa loob ng EEZ ng ibang mga bansa.
Gayunpaman, ang 9-dash line ay hindi kinikilala ng ibang mga bansa sa rehiyon at ng maraming internasyonal na ahensya, kasama na ang Permanent Court of Arbitration or PCA. Bilang depensa, naghain ang China ng ilang mga historical document gaya ng mapa at tekstong kasaysayan upang suportahan ang kanilang historic rights claim. Gayunpaman, nananatili itong kontrobersya at patuloy na pinag-aaralan. Malakas ang kaalyadong bansa ng China. Ang pagkakaroon ng mga kakampi sa isang laban ay isang malaking advantage, lalo na kung intimidasyon ang pag-uusapan. Ang China at Russia ay nagkaroon ng mas malapit na ugnayan sa mga nakaraang taon, partikular na sa aspeto ng seguridad at ekonomiya. Sila ay nagsagawa ng mga pagsasanib puwersa sa ilalim ng Shanghai Cooperation Organization or SCO at BRICS or Brazil, Russia, India, China, South Korea para sa mga ekonomikong proyekto at pagsasanay sa militar. Mayroon ding alyansa ang China sa mga bansang Pakistan at North Korea na kilala na may mahusay na militarisasyon sa mundo. Kahit na may mga pagtututol at alitan sa pagitan ng China at North Korea, ang China ay nananatiling isa sa mga pangunahing supplier ng ayuda at suporta sa North Korea. Ang pagkakaroon ng ganitong mga kaalyado ay nagbibigay ng dagdag na puwersa sa China sa larangan ng internasyonal na politika. Mga malalaking kumpanya ng produktong Chino na nasa Pilipinas. Isang epidemya sa bansa ang pagtangkilik sa mga produkto at serbisyong dayuhan kesa lokal. Nangunguna na rito ang sektor ng telekomunikasyon, petrolyo, enerhiya at manufacturing ng mga electronics, kasangkapan, laruan at iba pang produkto. Kaya naman ang operasyon ng mga negosyo at kalakal ng China sa Pilipinas ay may direktang epekto sa pagpapalakas ng ekonomiya ng kalabang bansa at pagpapalawak ng kanilang politikal na impluwensya. Para bang uod na kinakain ang lakas ng Pilipinas, binubulok hanggang sa kumalat ang sira sa buong kapuluan. Isang banta sa seguridad sa konteksto ng panganib na dala ng territorial dispute sa West Philippine Sea. Kung natatandaan nyo, isa ang China sa mga nagpadala ng maraming batch ng donasyong bakuna sa Pilipinas kontra COVID-19. Ang spekulasyon ng marami, kapalit nito ang mas maluwag na pagpapahintulot ng importasyon ng banyagang produkto sa loob ng bansa, maging pagsasantabi ng issue ukol sa karagatan na nasa kanluran. Sila ang pinakamayamang bansa sa Asia. Patuloy na umaangat ang China sa larangan ng ekonomiyang lakas. Mahigit sa 16 trillion US dollars ang nominal GDP ng bansang ito, partikular dahil ito ang isa sa may pinakamalaking populasyon sa buong mundo. May malalaking puwersa sila sa merkado, produksyon at pagkonsumo. Kilala rin ang bansa sa kanilang malakas na export sector kung saan bilyon-bilyong mga produkto ang iniluluwas na nagdadala sa kanila ng malaking kita.
Matagumpay din nilang binuksan ang kanilang ekonomiya sa mga dayuhang puhunan at kalakalan. Ipinatupad rin nila ang mga pulisiya na nag-i-encourage sa pag-unlad ng industrialisasyon kasama ng pagtatag ng mga pabrika at manufacturing sectors. Dahil sa yamang ito, mas malawak ang surveillance na naipapatupad ng China sa teritoryong pinag-aagawan. Malalaking barko at mga infrastruktura ang kasalukuyang tanawin sa West Philippine Sea. At pagpapatunay ito ng intimidasyon at impluwensya ang kanilang pangunahing sandata upang sindakin ang mga bansang sinusubukang sila ay kalabanin. Ang pagtaguyod at paglaban sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay hindi lamang para sa bansang Pilipinas, kundi para sa prinsipyong pagkakapantay-pantay, pangkatarungan at kapayapaan sa buong rehiyon at sa buong mundo. Ito ay isang pagsusumikap para mapanatili ang patakaran ng internasyonal na batas at kaayusan sa mga karagatan ng may respeto sa kani-kanilang teritoryo at may pagtanaw sa mapayapang solusyon. Sa pagkakaroon ng mga bansang handang tumulong, nagiging malakas ang ating seguridad. Pero mas mainam pa rin na magmula sa ating pamahalaan ang pakikipaglaban sa karapatan ng ating teritoryo. Anong masasabi mo sa hakbang ng ating pamahalaan sa West Philippine Sea at paulit-ulit na pambubuli ng China sa West Philippine Sea? I-komento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ng ating video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless!